O, diba? Kabog na kabog ka. Anyway, nandito tayo sa plaza na kung saan eh meron dito ang educational assistant si Mayor. At bago ang lahat, gusto ko munang i-feature o videoan si Tita at si Ate na nagbebenta dito sa mini bazaar na project po ng munisipyo, na kung saan ay mayroon tema na "If you want to be trusted, be honest." Tama nga naman, di ba? Minsan kasi walang tao dito, kukuha ka na lang dito, tapos yung bayad mo ilagay mo na dyan sa bayaran. Nakaka-proud din kasi parang Batanes tayo na kung saan kahit walang tendera sa isang tindahan, eh kung gusto mo bumili, bibigay mo na lang doon o ilalagay mo na lang sa perahan yung bayad mo, di ba? Tapos kunin mo na yung gusto mong bilhin. Tapos kunin mo yung sukli mo kung gusto mong kunin, di ba? Ang ganda kasi ng gano'n, katulad sa Batanes, na naway dito din sa Lopez, magkaroon din tayo ng gano'n. Siguro nag start na siya. So kaya kapag nagugutom kayo, punta lang kayo dito sa mini bazaar ng munisipyo at bumili ng mga items na available dito. Suportahan natin ang ating sariling atin. At ayun na nga, naabutan kong naglalabasan o tapos na mabigyan ng assistant ito mga taga, anong school to? Hindi ko alam. LSPU ba yan? LSPU? Tama ba? Tapos ang next is PNU. Tama nga naman yata eh. Tama ba kung PNU yung kasunod nun? So, naghanap-hanap ako at videoan ko itong mga pogi. Ang pogi ni Kuya, oh. Nagtatago pa din sa sulok. Mabuti na lang at merong ganitong programa ang ating ng pamumuno o ating namumuno dito sa bayan ng Lopez. Eh, sobrang laki, sobrang, tawag dito, sobrang laking help na nun sa mga mag-aaral at sa mga parents na yung 5K, hindi mo na yan mapupulot na kung saan. Sobrang laking tulong na po niyan para sa mga estudyante. Lalo ngayon, sobrang daming kagastusan bago mag-graduate, sobrang daming mga kailangan bilhin, kailangan unahin, kailangan bayaran. Eh yung 5K na yon, sobrang laking naitulong na niyan sa mga estudyante. At sa mga hindi pa po nabibigyan o napipili or nagagantimpalaan ng ganitong program, eh malay nyo, next program, eh kayo naman. Tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang sa pag-a-apply, tiyaga-tiyaga lang sa pagpipila. Kailangan kumpletehin yung mga requirements. O nasa sa atin na rin kasi yung kung matyaga tayo, eh yung gantimpala ay matanggap din natin soon or later.
Magandang araw, mga minamahal na PUPians.
At ito na nga, isa-isa na nga binibigyan ng tigpa 5K o educational assistant itong mga estudyante at the rest, yung iba naman eh,
Oy, si SK pala to.
wala dito at inutos na lang sa kamag-anak, sa mga nanay, sa tatay, sa ate, sa kuya.
Delica. 4x4 ba yan, Delica?
Parang ginawa sa akin ng aking best friend. Inutusan ako at nag-ano na nga siya, nagre-review na siya sa review center kasi magbo-board exam na siya. At ito naman, tapos na mabigyan lahat ng mga estudyante na tig pa 5 thou o tig pa 5K. Kaya naman, yung mga certificate, eh, winagayway na o tinaas na. O, di ba ang saya? Congratulations sa mga lahat po na nabigyan na ng educational assistant. Baka naman may pa Shanghai kayo naman dyan. And congratulations po sa lahat ng mga nag-graduate na at gagraduate pa. Bonus! Shout out sa lahat po na makikita dito sa video na to. Congratulations sa inyo! Huwag gamitin pampariban yan ha. Gamitin yan sa pag-aaral. At huwag din gagamitin sa pag-date. Huwag gagamitin kung saan-saan. Ba't ba ako lang hindi alam? Basta, gamitin niyo yan para sa pag-aaral nyo. Again, congratulations and good luck sa inyo sa pag-aaral nyo. Eh, tag nyo na rin yung mga nakita nyo dito. I-mention nyo na rin kung sino-sino mga to. Huwag nyo naman kakajowa na ilibre kayo ha, kasi pang financial education lang yan.